So, ayan, nandito tayo kay Google. I-search natin yung Google Gemini. And then, mag-sign in tayo. Ayan, sign in. Wait, nandito yung make more magical image in hand. So, no thanks. Ito na tayo guys, no? Ito yung makikita nyo ngayon. Gagawa tayo ng katulad ng image na yon. Ito, okay. Yung trending na image ngayon, gagawin natin. Okay, dito tayo sa may gallery. Sa gallery tayo pupunta guys. Pwede rin kayong mag-picture. Oo. Piliin natin tong camera. Then, ayan, nakakamera na tayo. So, wait. Mag-picture lang tayo guys. Ha. Yan ang gagamitin kong picture dito kay Gemini lang. So, ayan, nag-picture tayo, no? Sa camera yung pinili natin. Pwede rin sa mga files ninyo kayo pumili. So, ayan, naglo-loading siya. Anyway, tingnan natin kung nandito pa rin yung prompt natin. Okay, yung nakopy nating prompt. Dito sa... So, andito pa siya. Mali, wala. Wala na siya dito sa punta natin doon sa ano. So, ayan, nakopy ko na yung prompt. Ito na lang. Pindutin natin tong prompt, guys. Design. So, ayan. And then, enter na natin. Check na natin, scroll. So, sabi niya, just a second. Depende sa cellphone nyo, guys. Kasi yung sa akin talaga. So, ito na yun, guys. Ayan, ayan. Ayan. Iba na ito. Ayan. So, para mas isave na lang natin siya, okay? Isave na natin siya. Isave na natin yung image. So, download na natin. So, ayan. So, ayan na guys, na naka-download na yan. So, ganun lang kasimple gumawa dito paano gamitin si Gemini AI.